Tayo ngayon mga idol sa Tagaytay. View Site. View Site Restaurant, Tagaytay. Si Kulit. Yung ating laruan.
Ay, yung pala, oh. Maganda nito.
Ano tayo?
Dito ako.
Ano tayo ng bulalo dito? Yan o. Si Commander, kasama ko. Tayo sa View Site Tagaytay. Bulalo. Lagpas lang ito ng ano, Sky Ranch. Bulaluhan dito. View Site. Si Commander, oh. Sana natin yung ating baby Eon. Sinubok natin yung umakyat sa Tagaytay sa unang pagkakataon. Ayos, pang performance. Baby Eon. Enjoy na enjoy si Kulit, oh. Special halo-halo. Sama natin yung ating mga bagits. View Site, mga idol. Sarap daw dito yung ano, crispy tawilis. Ito tayo sa kubo. Pinilit natin sa kubo para pipiknik lang tayo. May mga customer din doon. So, enjoy enjoy tayo mga idol. Sabado ngayon, hindi tayo nagtinda. <laughs> Unexpected na lakad lang to. Kanina nag-ready na kami ni Commander na magtinda. Pero napalitan ng desisyon na magbulalo dito sa Tagaytay. Ayan. So, dalawang pamangkin ko, tsaka yung tatlong anak ko. Ayan. Sama si Commander at yung aking mahal na kapatid.
Oh, wag Dito nga, nilalagyan ko na.
Very supportive na kapatid. Yun. Ayan o. Busy si Commander sa paglalagay ng yelo sa Coke.
Ay,
Pahingi nga ako, Coke.
hindi na kailangan.
May konti lang muna. Inom tayo mga idol. Ang lamig dito, grabe. So ang oras ngayon, anong oras na? 7:30 ng gabi.
Tama na. Wag maano
So gabi na rin tayo umalis doon, mga alas 6:30.
soft drinks dito.
Ay, hindi, mga 5:30. Medyo matraffic lang, tapos hindi pa natin kabisado yung daan, kaya medyo mabagal lang tayo. Kaya inaano rin natin na matesting natin si BB yun. Ito nakaparada si BB yun, no? Yun, no? <laughs> So, testing natin na iakyat sa Tagaytay. Ayan. So, masaya tayo dito mga yon, mga idol, no? Dahil nga ay pinagpalit natin ngayong kita natin na araw sa enjoyment ng family, no?
Dahil para makapag-relax naman tayo. And siyempre ay blessing ng ating sasakyan bukas. So balik naman sila Ate Dang bukas. Kaya naman ay mag relax muna tayo dito sa Tagaytay. So maganda yung napili nating lugar. View site. Ang ganda dito, oh. Sakto lang yung laki niya. Gusto ko to dahil wala masyadong tao. Kasi pag Sunday, sigurado maraming tao daw dito. So malawak din naman ang parking. Okay yung parking, malinis. Malinis din ang CR. Sarap dito mga idol, oh.
Just do it.
Yun mga idol, ano ay nandito tayo ulit sa view site Tagaytay, no? Para mag-relax dahil nga ay hindi tayo nagtinda ngayon. And biglaan yung desisyon natin na umakyat ng Tagaytay para matesting din si BBE yun. And siyempre, nandito yung aking kapatid din. Ayan, kita mo muna. Makita mo yung kapatid ko.
Ayos, mama.
Ayan. Ayan.
Big time yan, oh. Tignan mo yung bag, oh.
Ang taga-bigay ng gas. <laughs> At siyempre, kasama yung dalawang anak. Si Kuya Don, pasensya na Kuya Don.
Dan, tara.
At siyempre, ay tatlong anak ko din, no?
Sa trabaho, eh.
Dapat kasama si Kuya Don, kaso ay nasa trabaho pa kanina. So, hapon na lang. Thank you. Okay na po.
Thank you.
Okay.
Anak, eh, ano mo na, inom mo na ng lamisa.
And ngayon ay araw ng Saturday.
Ay, lamisa.
<laughs> Yung plate.
And meron na tayong sabaw. Pakita mo sabaw. Unang sabaw.
Oh.
Wow!
Wow.
Very.
Diyan lang yun sa bao.
Mga natin to. Ba natin? Muna una titikim ng sabaw. Siyempre.
Oga,
Sarap po.
magsigop mo na sabaw kasi malamig dito eh.
Muna habang nag-aantay.
Ang lamig.
Natin ang kanilang sabaw dito.
Malamig. Malamig-lamig.
Oh. Oo nga. Oh.
Sorry, Bi. Kaya ilagay ko dito yung ano ah.
Ang init yung sobra.
Ga, yung susi.
Hmm? Oo, te.
Wow. Sarap. Sarap mga idol. Ah. Ito naman. Me.
Uyog. <laughs>
<laughs> Ang ganda ng ngiti ng asawa ko, oh.
Hindi, wow.
Ha? Sabaw, oh. Sarap. Dong, ikaw naman, Dong. Bibi Dong. And siyempre yung anak kong panganay. And siyempre si Ate Princess. Ganda-ganda, oh. Siyempre si Asha, ganda-ganda rin. And si Bibi. Lalo na yan. Sobrang ganda. Dong kanak. Siya. So, higop sabaw, higop sabaw. Higop sabaw.
Ito na yung initan ng sikmura, hindi
Ayan.
Kasi sobrang lamig ngayon dito sa Tagaytay mga idol. Dapat nga nagdala ako ng ano eh, ng jacket. Wala akong jacket na dala. Ang lamig.
May balabal dun.
Sila lahat naka-jacket. Ako lang hindi. <laughs> Ikaw dang wala ka ng jacket? Ha?
May balabal dun, te. Gusto mo?
Okay na. Sarap, daddy.
Kaya, ah.
Pag makahigop tayo sa baw niya, mamaya eh.
Sarap.
Wow, ate mo. Ang sarap. Una kasi wala na, oh.
Tang
Share kayo.
ng sabaw.
Akin na.
Balik tayo ulit dito.
Bukas.
Bukas.
Bukas agad.
Kasama si Kuya Don. Si Kuya Don naman mag-treat sa atin.
Kawawa naman si Kuya Don.
Sarap dong, no?
Sarap ng sabaw, no?
Sarap sabaw. Bakang baka.
Ito na rin ba? Ano ba ka?
Ha? <laughs> Lasang ba?
Parang baka.
Lasang baka na parang lasang naso ah. Aso?
Bibi, akin na si Bibi, pahigupin ko. Bi, oh, higop ka, Bi.
Ang sabaw na.
Hindi ka dali.
Sige na. Yun, masaya ang ating family ngayon.
Bayan mo kami.
So, unang akyat natin sa Tagaytay mga idol na tayo ay may sasakyan and ay tayo, ako rin yung driver, no? <laughs> At siyempre masayang masaya dahil isang blessing na ito sa akin na makasama ang aking family. Siyempre yung aking kapatid. So, sagot niya yung gas.
Wala kayong kain. Isa pa.
<laughs> Yun lang at kung gusto niyo mapanood pa yung aking video about Mang Doc's Fried Chicken and siyempre first and second branch, ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired. Iba talaga meron tayong sariling negosyo. God bless at maraming maraming salamat.
Ayan, at least lang.
Bye-bye!